Okay? Isang isang tanong, isang sagot lang to. Oh, wala lang hawakan. Manipis lang. Nahawakan na nila to. Okay.
Clue.
One, two, three.
Clue.
Go. Bawal na po yung clone.
Junk food.
Mali po. Ikaw.
Spaghetti.
Ikaw. Elimnon. Ikaw.
Salad.
Wala po tayong clue na may bibigay po. Kahit po sabihin po natin alak, wala po kayo bibigay na clue.
Aw, kuan dahil ba? <laughs> Ay, ginawa ko kuan. <laughs> Inang macaroni?
<clears throat> Um, dito po, apat po yung sumagot po. Ipakita ko sila. <laughs> Apat yung sumagot dito. <laughs> Pero dito ay isa lang ang nakasagot.
Hala!
<laughs> Isa lang ang nakasagot dito.
Abot ka sa katong Ikaw gani. Macaroni? Macaroni gani.
Isa lang ang nakasagot po dito. Si Rita Joy! <laughs> Di pa tayo, meron pang laman to. May laman pa to. Di pa tayo.
Ano ko kanina spaghetti wala din mo gihatag sa kuha.
Ah? May laman ba to? Iba. Huwag kayo, wala pa tayo, di pa tayo nagsisimula doon. Tara, dito pa tayo. Dito tayo guys. Magpapahula naman tayo sa iba kung anong laman ng bag natin. Ilan na lang ba to? <coughs> Naubo na tayo. <laughs> Wala na, wala na ba? Okay, sa mga bata naman. Halika dito. Okay, sa mga bata kayo. Ah, doon, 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 doon tayo, doon tayo. Nagiinuman, nagiinuman.
Oh, dyan.